Ano nga ba ang totoong nangyari sa nag-viral na video tungkol sa isang high honor student na hindi man lamang tinawag during graduation? Totoo bang sinadya ito ng mga teacher na ipahiya ang bata? Dapat bang managot ang mga teacher at school sa ginawa nila? Galit ba ang teacher sa tatay or sa student kaya nila ginawa yon? Mayroon bang palakasan na nangyari kaya hindi siya tinawag at gustong ipahiya? At hindi ba talaga siya kasali sa high honor student at wala siya sa program kaya hindi siya tinawag? At nabasa ko pa sa ilang comment na possible daw na hindi nagbayad ang student kaya hindi tinawag during graduation. Ano nga ba ang katotohanan sa likod na kumakalat na viral video kung saan ipinost ng mismong tatay niya ang video during graduation at napa-walk out lang naman dahil sa kahihiyan? Alamin natin yan. Pero bago natin ipagpatuloy, panoorin muna natin ang pinagmulan ng issue na ito.
With high honor. National Performing Arts Festival, third runner-up. Venus Catherine with high honors. Third place, Municipal Tokyo Turismo Short Film Competition. Second Saturday with high honors. Aban Riley with high honors.
So makikita natin sa video na tila ba napahiya yung tatay at hintay sila ng hintay na tawagin yung pangalan ng bata, pero kakahintay nila is wala pa rin tinatawag na pangalan. Hindi man lamang sila pinapansin kung makikita ninyo sa video na napa-walk out na lang talaga yung tatay dahil sa kahihiyan. Meron din nagsasabi na baka daw hindi kasali sa program yung bata. Kaya gusto kong ipakita sa inyo yung program na inilabas mismo ng tatay na kasali yung anak doon mismo sa graduation At nakalagay pa yung pangalan niya sa with high honor. So ayan, kung makikita ninyo, ito yung program kung saan nakalagay yung pangalan pa ng mismong kawawang bata. At bago natin ilabas yung totoong video at totoong nangyari, basahin muna natin yung comment ng kanyang father tungkol sa isyong ito. So sabi ng kanyang father, "Hello po, I appreciate po your sympathy and also reposting po my videos. May I plead po na sana refrain na po ang nega comments and bashing. I posted it because of our initial reactions as hurted parents. However, at this very moment, we are already okay and accepted the fact and that mistakes really happens. I don't have any intention that this video goes as far it reached now and causes a lot of bashing for those teacher who in other way naman po has no intention and never wishes to make such mistakes. I would appreciate na lang po if the comments na lang are words of encouragement for my daughter. Let's spread love. Thanks po." So ayon po kay Sir Ems Nicolas, na tatay ng kawawang bata, is gusto na lamang po nilang patawarin at kalimutan na lamang yung nangyari at spread na lang daw po yung love. At ayon pa sa aking pagre-research, napag-alaman ko rin na mistakes lang talaga ang nangyari. So, ayon pa dun sa tatay ng bata is hindi daw po agad nakita yung certificate kaya hindi agad natawag yung pangalan ng kanyang anak. At alam niyo ba na hinanap pa daw yung certificate na yon bago pa tawagin yung kanyang anak. At alam niyo ba na natawa ako doon sa, sa part na nawala yung certificate ng bata, hindi ba talaga organize yung ganitong klase ng graduation? Dapat yan ay organize na. Noong sa practice pa lang, perfect na yung certificate, dapat andun na lahat. Uh, one month before or one week before is dapat kumpleto na. Pero ito, during graduation, nawawala yung isang certificate at hinahanap pa. So, pero ayon sa tatay, mistake lang, hinahanap pa na wala pwedeng uh, na misplace, kaya ganun ang nangyari. Mayroon din ako ipapakita sa inyo na in-upload ng kanyang father na kung saan makikita natin na tinawag din bandang huli yung kanyang anak.
Ayun, nakita naman natin sa video na tinawag din yung kanyang anak at siguro nakita na yung certificate na nawawala. So, malinaw na sa atin na natanggap din ng bata yung kanyang award, pero ang sakit-sakit pa rin sa loob, no, sa damdamin nating mga Pilipino na makita yung ganitong klase ng sitwasyon na naghihintay kang tawagin. At alam nyo ba yun na nawawalan ka na ng pag-asa kasi uh, nalampasan na yung pangalan mo, tapos ayun, alam mo yun, parang parang napapahiya ka na pag, habang naghihintay ng tawagin yung pangalan mo at alam mong alam mong kasali ka doon sa, sa award na yun pero hindi ka lang tinatawag. At gusto ko lang sabihin sa inyo na na kahit na ganun ang nangyari, marami pa rin tao ang nadurog yung puso at marami akong nabasa sa comment section na nagalit talaga. Pero alam na natin ngayon na mistakes lang talaga yung nangyari at walang dapat sisihin. So kalimutan na lang natin, sabi nga ng tatay, spread the love. So naiintindihan ko na yung uh, nangyari. At malinaw na rin sa akin na mistake lang talaga at humingi na siguro ng tawad yung uh, school and teachers doon sa parents. So sana hindi na ulit maulit yung mga ganitong pangyayari doon sa ibang schools. At sana maging aral na rin na alam niyo yun na makakasakit tayo ng damdamin dahil lamang sa iisang pagkakamali. So once again, this is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. Don't forget to subscribe and follow. Thank you so much.